Hello mga mare! Welcome to my mini vlog. Tara, samahan niyo ako sa panibago ko na namang ganap ngayong araw. Baka naman sabihin nyo, eh maglalaba na naman ako. Opo, lagi po ako naglalaba. Di ba ito naman yung gusto nyo, yung maglalaba ko? <laughs> Charot! Maaga naman talaga ako nagsisimulang maglaba, mga mare, dahil mamayang hapon nga eh lagi na nga lang din umuulan dito sa amin. O di ba ang ayos ko talaga magsampay? O ngayon alam nyo na kung sino nagsampay. At dahil nung nagluto ko nung nakaraan, eh tumapon nga din pala dito yung gravy na niluto ko. Kaya naman lilinisin ko na nga rin pala ngayon. Sa lahat talaga ng mga panlinis ng stainless, ito talaga yung pinakasubok na subok ko na dahil napakaganda nga din nito at nakakatanggal nga din pala to ng mga mantika. Yes mga mare, kahit pa matagal na yung mga mantika dyan sa inyong mga lababo, eh matatanggal nga din pala nitong Zip powder. Ito talagang aming gas stove ang hindi ko pinapabayaan na maging madumi. Hinayaan ko lang siya ngayon dahil iba-vlog ko nga din. Sa paglilinis nga pala nito mga mare, hindi na nga rin pala kailangan kuskusin niya ng bongga dahil kusa na nga rin pala siyang matatanggal. Ang kagandahan pa nga din nito mga mare, kahit pa nga din yung mga kalakalawang eh matatanggal nga din niya. Kaya lang naman to naging madumi mga mare dahil yung mga mantika nga din ng mga tumatalsik dito, lalo na kapag ka nagpiprito ka nga din eh lagi na nga lang din talagang nakakadiring tignan. Sa pagbabanlaw nga nito mga mare, hindi na nga rin pala yan kailangan ng marami pang tubig, eh basahan nga lang ay okay na okay na yan. Ito nga palang Zip powder mga mare, hindi talaga siya bumubula ah. At isa pa nga sa pinakagusto ko dito is amoy lemon siya. Hindi nga rin siya kagaya ng ibang powder na matapang talaga yung amoy. Eto okay na okay talaga yung amoy niya. Pati nga rin pala itong ilalim eh pinunasan ko na nga din dahil sobrang kadiri na nga din. Eto nga pala yung sinasabi ko sa inyo, nung nagluto nga rin pala ako nung nakaraang gabi eh natapon nga din talaga yung gravy. Kaya naman bigay todo talaga ako nagkukuskus dito. Eto pa namang aming tiles sa lababo eh talaga namang kitang kita mo yung dumi dahil kulay puti nga din siya. Hindi nga gaya ng lababo namin doon sa kabilang bahay ay kulay itim, talaga namang hindi mo makikita yung dumi. Kaya eto talaga, konting dumi lang eh kitang kita mo na kagad, kaya kailangan natin maging malinis. O diba, kitang-kita nyo naman, napakaganda talaga ng ating Zip powder, kaya naman mukha din siyang bago. Pag ito talaga yung ginagamit ko, wala talaga akong kahirap-hirap sa paglilinis o pagpapakintab netong aming gas stove. Kaya naman talagang lalong hindi na ako tinatamad kapag ka ganito nga din pala kalinis etong aming gas stove. At isa pa, nakakasipag nga din palang magluto. Nakakatuwa nga din pala itong batang maliit, hinahayaan ko nga lang din siya sa lapag kapag ka maglalaro nga din siya. Kagaya nga ng ganito ay magluluto nga din pala ako. Napakabait nga din pala nitong batang maliit ay alam niya naman busy ako, hindi talaga siya nanggugulo.
Gusto niyo bang kuminis o pumuti yung mukha nyo nang hindi nagbabakbak? So tuturuan ko nga din kayo kung paano nga din pala paghaluin etong Maxi Peel at yung RDL. Pero dapat meron nga din pala kayong bote na wala nga din palang laman. Eto mga mare, since 2015 eto na talaga yung gamit ko. Nag-stop na nga lang din akong gumamit neto mga mare noong nagbuntis nga din pala ako doon sa batang maliit. So ngayon ang topic nga din pala natin mga mare kung paano nga din pala paghaluin etong RDL Baby Face at yung Maxi Peel. Hindi naman din kasi pwedeng mas lamang yung Maxi Peel kesa doon sa RDL. Kasi mga mare, exfoliant solution nga din yun at maari nga din palang masunog yung mukha nyo. Sa isang bote nga mga mare, naglagay nga lang din pala ako dyan ng kalahati netong RDL. Tapos eto naman din Maxi Peel mga mare, kinalahati ko nga lang din pala to. So bale, tagkalahati nga lang din pala sila. Hindi talaga mapupuno yan mga mare dahil yung lalagyanan nga din pala natin is 150 ml. Yun lang mga mare, share ko lang.